Suspendido ang klase at trabaho sa mga ahensya ng gobyerno sa Bacolod City at ilang mga local government units sa Negros Occidental matapos ang pagyanig ng magnitude 6.9 na lindol kagabi. Alas 9:59 kagabi, naramdaman rin sa Bacolod City at Negros Occidental ang pagyanig na ikinagulat ng mga residente. Dahil sa inaasahang posibleng aftershocks, kanselado ang klase at trabaho sa government offices sa Bacolod City ngayong araw. Samantala, suspendido rin ang face-to-face classes sa Calatrava, EB Magalona, Manapla, Victorias City, Sagay City, Kabankalan City, Silay City at Lungsod ng Talisay. Temporaryo namang natigil ang operasyon ng mga BPO companies sa Bacolod City matapos ang malakas na pagyanig. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Rollen Semillion, isang call center agent sa Barangay Mandalagan, Bacolod City, nasa 11th floor ito nang nangyari ang lindol. Agad itong nagdasal at nagsagawa ng duck, cover and hold. Ayon kay Semillion, may mga kasamahan itong sumama ang pakiramdam at umiyak dahil sa kaba. Agad naman silang inilikas sa building at temporaryong itinigil ang operasyon ng tinatayang 2 oras bago sila pinabalik. Sa ngayon, wala namang reported casualties o damages dahil sa nasabing lindol.
Sobrang kinakabahan and then meron ding mga umiiyak, pero yun nga, pray lang at saka yun, observe ng safety. Dito lang daw kami sa baba and we were waiting sa kung ano yung magiging announcement nila, kung papakitin ba kami or dito lang kami sa baba.
Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod, ito si Bombo Jairi de los Reyes, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!